Hello mga guys, good morning, good morning sa tanan. Ya po ko ni karon. Nag-survey po ako sa nag-supervise po ako survey sa mga nagabuno diri ning yuta nga gamay nga giangkon sa mga beneficiary. So guys, nalalang i-mix nga abono, amosol o putas diri sa area ni Madam Panso. Kunya ako diri gipangitan ako akong mga ang among mga tarbante nga nag-abono diri. Oh guys, pupuntahan ko sila kung saan sila nag-apply ng abono. So dito may mga ano na, may mga abono na. Siguro pick aside lang ilang idala. Siguro sa malayo sila nag-umpisa. Itagalog na nako ni mga guys kay ang uban ng iba ng mga tao tulad ng taga ibang lugar o taga ibang bansa na galing sa Pilipinas, Tagalog ang ilang spoken at English. Guys, nakauli naman po ko dire sa Pinas. Oy, ala, wa may ruidahan. Niya po dire akong mga sakop ah. Asa na mo padulong? Ha? Inong gihurot ni wala pikasada. Dire lagi ora pikasada man lagi. Dito. Porto sangko-sangko to. Matag kanal. Ah, sige. Ah, di guys, may isang tao dito na nag-apply mo no. Good application, no? Ito po, ganito ang mga ipagawa ko sa kanila. Kahig, pagkatapos apply ng abono, yon ang very good na ginawa nila. Ito. Yan ang tunay na workers. Ay, ah, grabe oh. Ah, grabe oh. Ah. Dah, diba? Isakto, sakto. Eh, be, be, be. Ah, sus. Basic. Basic na trabaho ito. Ah, kanyite. Padulong gyapon sa ngari. Ah. Si Kwan, itong isa. Tulungan mo. Nibla.
Asa? Nibla, where? Naka-vlog niyo? Oh, yes. Ah, sige, sige lang. Okay ra. Makaya niyo ni? Tulo? Saan ang tamo sa layo? Without pay? Uy. Aris ako rin kay sa kuan. Si Cañete. Ito naman ako sa isa iba. Ha? Yes, boss. I-vlog ko na ito mga trabaho na to. Ating mga ginagawa. Ito ang vlog ko araw-araw. Yes. Sagingan muna. Ah, good. Ah.
Okay kayo.
Okay kayo. Okay kayo. Ah, muna si Sir Cañete.
Asa?
Yeah. <laughs> Uli pa. Pagli-li kuha na tipans. Anak yung kahig kay bus. Gani. I-option ako ni boss. Oy. Basta may makasulti, boss. Ikaw. Ah, yes.
Tarungon og trabaho.
Para sa pamilya. Ah, ana na. Kay wala ang trabaho, wala po tay sapi. Wala pong pira. Wala palit og ginamos. Ah, bugas pa di ay. Pero ang sudan lagi, ang sudan man kung ingon ginamos nga gipusil, no? Ginamos gipusag sili.
May gituok.
Ah, gituok. Itungtungag ok. Ayos.
Boss, ako'y pangutana. Pasiyaw na niya. Usay Surigao nun nga mutawa og tricycle pahatod sa Kapitol.
Surigao nun?
Oh, pagalitok.
Dulong sa Kapitol.
Oh, mag tawag siya tricycle kay musakay siya magpahatod sa Kapitol.
Walo na, boss.
Wala may L, Y man. Wala may L, Y man. Asa man?
Y L.
Wala L gamiton, Y man. Wa ka kabalo, tudloan ta ka. Turuan kita. Tricycle, tricycle. Ihatid mo ako sa Kapitoy. <laughs>
Dito bayay.
Oh, jutong ba, jutong anay na. Ayaw taon dong. <laughs> Oo. <laughs> Agay. Ya, ato sa Kapikas, ha? Ah, sa man nagiagi niyo tanan gikan dito sa patio? Wala man lagi agi, consulting mo dito tungod sa patio, no. Giagi niyo ng gamay diha. Dito. Kanang sa 154 mo kana.
Muli budget.
Muga ni po, no.
Short ni dre.
Hindi, oh, ana, magpantalon gyud ka labas. Mga shirt. <laughs> Oh. Ya, ari sa ka, boss. Ya, nabisita naman ta mo. Lain na po na akong bisitahan. Ha? Ha? Oh, talangkyo. Talangkyo po. Ah, sige. Ah, pupunta na po ako sa ibang nagtatrabaho. Sugnod, boss, oh. Sugnod. Oh. Ya pa, oh. Kaya na ato ni mahipos, no, kay atong himong sugnod to sa payag. Mani ang area ni Madam Panso. Boss, double man ni boss og nagi abano ni pikas. Kare. Oh, sige. Double, double. Abunuhi oy. Sa Tagalog pa, boss. Puntahan mo nga dito. Ah, lalagyan mo ng fertilizer. <laughs>
Mamulunga.
Ha?
Mamulunga.
Yes, para mamulunga. Oh, ah, ang ganda ng dahon. Tara. Oh, double mo niyan.
Oh, bypass.
Bypass. Ah, dili na bypass. Dikat. Kare isa po, boss. Pero wala po re. Kana, double mo gyapon.
Dili eh. Double man siya. Oh, depende na. Tanggalonon ba na unsa ba? Tanaw daw ang posisyon sa saging. Ah, pero saman. Pabungahon siguro na kay gipabuhi man sa eh, luag man pod. Sige.
Sige, sige, boss.
Sige. Hala, napag kay missing siguro, missing ba ni di? Ah, wala. Oh, thank you. Wala di ay. O kari boss. Hoy, kari boss. Are. Oh, kana. Ha? Ang. Ah, oo.
Tao na siyang karate kay. Kakakagod.
Oo. Ako nagtiniil ko gini ha, gihatag na ko kanto mayor akong sandal. Okay, nakabuno siya, may tiniil ba nung masamad. Di ba? Masamad ay. Oh, di samad sa Tagalog na sugat. Oh, sa sugat sa Bisaya. Tagbo.
Wan, kapatong.
Oo, nakapatong. Usa Bisaya sa. <laughs> Nakatungtong. <laughs> Agoy na lang. Malingaw ta ninyo ba? Eh, aris ako. Aris ako kay Boss Erwin. Tanawa ang double win ha. Oo. Narabay double say. Pero double nga ipit sa lawas ay na lang ha. O pangit pa kalubol. Eh, dito lang po tamo. Dito lang po ako. Pupuntahan ko naman ang iba ang nag-a-apply sa abono ngayon. Bye-bye po. Saan na, Bing? Mamaligya kag suka? Di ba? Kaya sudlag suka na. Unsa man? Tubig. Tapos,
Bukid ba? Kay way ulan to.
O, ba ulang nga bukid man?
Wala. Tara ulan nga karon ulan ulan mo ni. Ulan ni tubig.
Daghan na ba to? Daghan mo. Siya man to nagdalag una. Ah, dako na yung anak no. Masugo na. Mo gani. Ha? Ah, dako lagi de. Oh, ulit nga tao. <laughs> Ah, sige, Bing. Pila ka mo kayong gimix pat? Ang sako ha eh kuan gyud. Oh, ihatod gyud na dito sa kuan. Dito sa kahon ibutang. Oh, kato ni kahon dito sa kilid.
Bye-bye na. Ato na po ko pikas sa grupo. Ah, group 1, ari saan ni group 2 ba? Yay.
1 hour later.
Oh, man ako dire. Karon tuon na pupuntahan ko ng iba pang workers na nag-apply ng abono sa ibang area. Ako po ang nagbigay ng trabaho kanila ngayon, fertilizer. Advice ni Sir Tutong Pilobilio. Siya ang among head. Dito na muna. Tingnan niyo yung iba kong video sa ibang grupo.
A few moments later.
Guys, mabuntag na naman. Lain na pong grupo akong kuan continue ni sa ka grupo ganina. Siguro dalawang grupo siguro mabisitahan ko ngayon. Nag-a-apply ng abono ng fertilizer sa area. Guys, nahanap ko dire sa ka grupo sa group 3. Kanina group 2. Ito naman. Ah, grabe. Mayroon parang haunted house. Ito. Ito ba? Tatawag kong haunted house. Guys. Oh, dire. Tapod ko sa mga nag-apply dito. Naanak ko dire. Ah, roller na lang. Ah, ilang mix ang abono. Ay, malapit na pala sila matapos. Maliit-liit. Pero kay unahan ba, baka meron. Hello! Saan po kayo? Ay! Meron pang sumasagot. Nandito po sila. Ah, grabe. Ah, grabe oh. Di na mahurot akong media nga bilib. Media nang una. Hindi talaga uubusin. <laughs> Hi guys! Ikalawang grupo po ito. Ah, group 3. Kanina, group 2.
Higin, guys.
Taga saan po kayo? Taga Tibalog. Ah, Tibal gi og-og. <laughs> Eh, paspasan yung mga play oy. Oh, hapit na human. Ah, lasa ni. Isa ng area niya. Bili sunod. Muna las. Kana. Asam ta? Ha? Pantat. Di mo kung kaog pantat. Lagi, kung hilaw. <laughs> Di, paano? Oh, lagi, lagi. Oh, luto. Kaon ko, pero hilaw. <laughs> Ha? Ah, klaro na. Ah. Kaluto, kaon ko. Mukhain ako ng luto, pero hilaw. Ah. Ha? Guys. <laughs> Ah, dito na ako. Uy. Ingat ha, baka masamad ka. So, sila. Kanin na lang. Last. Pila mo kabuk tre? Ha? Kamera? Kamura?
Buno mga buno, guys, oh. Orange.
Unda nga naman.
Butas ba ni?
Ang kundi, wala mix? Oh. Potas, sagol, amusol. No. Ah, oh, orange good. Asa mas hapdos? Ang amusol nga ug urea o kana. Pero mas hapdos ang Jiko ako kanang sing. Ha? O makabangag mo tog samad. Ang isa napa dito? Napa naka-apply dito? Sige, padulong ko nga to. Dire ko. Padulong ko pajag. Ay, tama. Ah, guys. Pila gani mo nakabuno dire? Upat ra mo? Asa may isa? Otod. Tama to sa Darwin dito sa Otod, no? Darwin si Otod dito. Aw di, kuan ba? Edwin si Otod. Basta na may ngawin. Ikaw gyud supak gyud ka ba?
Darwin.
Oh, Erwin. Ah, ikaw Darwin. Pero mo kuno na yung mga win. Oh.
Kini, duha ka sarino, utod dito sa kang Mamoy.
Ah, nya.
Nya. Kana si Kuan, kita kinapilido ana.
Puyos.
Puyos nya dito si Laili.
Asa tumoy.
Sulis.
Kay Sulis.
Ito ito kaw.
Layo ba?
Oh, ito pa.
Layo padre. Ay ay.
Tumoy jud kayo.
Tama ra kus payagan eh. <laughs> Alangan, kalayo ato wala agi pa ko kuan.
Ay do.
Wala do. Oh, tiya mo na. Oh, dito ra ko payag.
Oh, dito ra ka tama na.
Oh,
Dito ra ka payag. Luto na dito ron.
ang gani.
Pagkauman na ron, magunsaon nga ni.
Ambot ninyo. Kada mo kuan sa inyong trabaho.
Kuman naman.
Oh, di.
Bog sa may gamay ani.
Oh, tugtog. Nice sound. <laughs> Tugtog man ka. <laughs> Ayo. <laughs> Okay.
Ay, jud paliwatan.
Tugtog, eh, yung katugtog. Oh, ngita na ko kay sounds. <laughs> Malingaw, malingaw ko si mo ba?
Dito boss, dito ka atang sa amungan boss.
Asa?
Boss.
Ato ko atang.
Dito ka atang.
Oh, wala, una, wa may sapa.
Bahak.
Oh.
Ay, pa ito kamay niya.
O niya gani. Kay mga tangtay daw.
Oh, may pa.
<laughs> Di ka di, kay yaga-yaga na kuha ay po tinud na. Para malingaw ra ko ta. Di ba? Ah, last ball na. Kang. Ano ka rin ka pilibilyo, humano ni. Last. Oh, niya kare. Nang kare. Dere. Kanin duha ka buok o tulo. Aw. Wala ay. Ne wala gikahig no. Wa pa abono. Ay, bila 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 bila. Aw, wa may habwa. Oh. Lagi lagi lagi. Oh, mo ba tawong sa lagi ko sa inyo, tagsar ko mare. Ah, way klaro. <laughs> Kamaopod. Kurang makabawas ba? Ani? Sige. Hey! Aw gani no? Na problema na ko daan. Man ka ni? Ya. Saan lang ako?
Napa isa dito. Oy! Napalay ka. Ano ito?
Later.
Guys, ano naman. Puntahan ko na po ang kasama nila na nag-aabono rin, nag-apply rin ng fertilizer. Siguro tapos na siya. Aha. Kasi nagtuo siya nga na paglaba labandera diri. Ah, na sila. Human na mo? Ha? Ah, diha lagi mahurot ako medium bilib. Di, media lang una. Media lang una. Oh, kay unya na ko ihurot kung human jud. Dayon ka ganina. Nag-slasing ka dito? Ayaw na. Basta nag-slasing ka. Nanguta na lang kung din ka ganina. Wala pod. Ah, maning manindot nila nga lugar. May ganito. Ah, grabe pang kuskus likod oh. Naib. Oh. Sus. Ang sa man siya? Ah, sa Bisaya pa, tubig sa rasay. Kung mahubog ka, sa rasay. Ah, mula gina. Dah, grabe. Teko eh. Adi, unya na.
Nay maluto ang pantat niya.
Mani. Ah. Ah, ano yun? Baktas ko eh, kay may mga mga baktas ta kay aron exercise, di ba no? Di ba no? Okay. <laughs> Ah, dire lang mga
Kaya na pa mga alas 7 dito ko na pagkabot dere.
Holo ka uy.
One eternity later.
Ah, Okay guys, kami.
Okay, guys.
Oh, muna eh, ako mga kaubanan diri sa trabaho, sa work. Ah, sige.
Relax na, relax.
Relax, relax. Kay tapos na sila sa ilang pag-apply ng abono. Kutas na daw. Sa kutas?
Kuta.
Ah, kuta. <laughs> Bungol-bungol po rin tawhana oh.
Buwang naman god.
Buyag, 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 buyag. <laughs> Ah, dali na lang po kutaman.
Daghang salamat.
Daghang salamat.
Amo ning area daplin og kanal. Bandere kay Asis. O kani oh, mo siguro ingon isay nga kuan, abandon. Pero awan mo dito sa North Cable. May baaran na ako sa Lunes. Kay sorbihon ako sa Lunes. Asa ni nga tungod? Di man ko makatabok diri kay way tulay. Oh. Dapat kanal lang ang problema. Oh. Wala gilahos sa kung naay nag-spray, wala gilahos. Kaning naay kaning sa pangalan ni Gabi Gabi. Og nag-slashing po ni wala gilahos.